Ay guys, ito ulam namin ngayon. Ayan, tuyo. Tuyo. At saka kinilaw na labanos na may tuyo. Ang sarap-sarap dyan, guys.
Suka malaki.
Kinilaw na labanos na may tuyo. Ayan. Pag natikman nyo yan, napagkasarap-sarap yan. Ubos ang kanin. Oh. Ayan pa, oh. Ayan. Luto na yan, guys. Oh. Baka gusto nyo kumain. Oh. Labanos na may kamatis at tuyo.
Dito natin may ano.
Napagkasarap-sarap yan, guys.
Lagyan natin bukas. Anong tuyo yan ng kwan? Ano, gisaw? Ha?
Banak. Tuyo na banak.
Ano
Oh. Kung sa Bisaya, gisaw.
Gisaw.
Sarap yan, kapartner, sa ano, sa labanos.
Kaya ni Steve, di ba
Kinilaw na labanos, guys.
Nagutom ka?
<clears throat> Hanggang dito na lang, guys. Sana magustuhan niyo yung luto ko na kinilaw na labanos. Thank you for watching. Bye-bye.